Gatang tulingan. Gatang tulingan to guys. Sili. Luto na yan. Kanina pa yung isda naka ano yan, nakaluto. Kain tayo guys. Gatang tulingan. Walang dito mag-isa. Walang mga chikitay. Yung isa nasa Boracay, si Bunso. Ang kuya naman nandoon sa kanyang palalabs. Kaya ang mudra, mag-isa lang. Si Payat nagbiyahe. Labs! May inumin ako. Binili ni Dada. Apple, uh, apple lemon. Ito. Dalawa to eh. Ininom ko na kagabi yung isa. Kain tayo guys. Ang mudra lang mag-isa. Maaga pa, ten, ano pa lang, ten twenty. Eh, maglalaba pa ako eh. Favorite ko yung ano, ulo. Ulo na isda.
Maglalaba pa ako niyan. Sarap talaga pagata. Naman na tayo. Sarap. Ako lang halos uminom ng dalawang ganito eh. Ngayon ko pa lang ito binuksan. Yung isa, kagabi. Kakauhaw. Sanay na ako kumain mag-isa eh. <laughs> Lalo pag wala yung dalawa at saka si Payat. Wala mag-isa. Four days ang bunso sa Boracay eh. Tsaka yung kanyang girlfriend. Bahaw yung ano ko, kanin. Sarap talaga magkamay. Paano mo nga naman ano yung isda kung nakakutsara ang hirap. Okay guys, thank you for watching. Bye bye mga lalabs. Tapos na kumain, maglaba na tayo guys. Maglaba tayo. Gamit ko ito, liquid soap.
Yan. Lang na. Mga inuna ko damit ko. Tapos, try nating iluto na biko to. Kay mas na, matagal na yung bigas na yon. Yan. Try nating ibiko. Hindi man ako marunong pero pag-aralan. Ayan yung gata. Yan. Okay, umpisa na natin. Kasi ito yung sugar. Ayan yung kawali. Ayan na yung gata natin. Hindi man ako marunong pero tiningnan ko lang sa YouTube. Kaysa masayang yung, ka, yung ano, malagkit. Ang aking biko. Yan, marunong na pala ako. <laughs> Oh, ayan ang biko. Bilis lang lutuin. Masakit lang sa kilikili maghalo. Yan na. Dalawang ano yung ginamit ko. <laughs> Dalawang kutsara. Biko ni Inday, luto na. Masarap yan, guys. Matamis. Ayoko ng matabang. Yan. Para hindi nasayang yung bigas. Kay binukbok na yung iba. Tapos, ayun yung nilalabak ko. Nag-iikot pa rin. Mamaya, merienda ng biko. Mm, sarap yan.